Sa video na to guys, ay pinadalhan nga pala ako ni mama ng gulayang gabi galing bukid. Kaya kami ngayon ay makakalibre na naman ng maiuulam. Dito rin ba kayo guys magluto ng gabi?
Lam.
Paki-comment naman. Kaya nga agad na akong sumakay sa motor para bumili nga ng aking gagamitin. Ito ay sinama ko na nga ito ang aking dalawang anak kasi iiyakan na naman ako.
Malapit.
Lapit lang naman yung aking pagbibilhan kaya isinama ko na. Isinama ko na rin dyan si Lisa kasi hindi pwede na walang magkakapit dun sa dalawang bata. Bali dito ay liliko na nga kami dito sa kaliwa kasi dun sa kabila ang bilihan ng gata. Bali pagkadating-dating na nga namin dito ay agad na rin akong bumaba. At dito ay pumili na nga ako ng sili na panlagay natin mamaya. Tatlong pirasong siling berde nga lang pala guys ang ilalagay ko dito para makakain din ng ayos yung mga bata. Ali dito guys ay pumili na nga ako dito ng sibuyas at saka bawang para kumpleto na yung mga gagamitin natin mamaya. Pagkatapos nga ay binayaran ko na rin yung gata at saka yung mga rekadong ating napili. seventy pesos nga pala ang isang kilong gata dito pero ayos lang yan kaysa mag-akit ka pa ng puno ng niyog. Pag hindi ka nga marunong ay baka malaglag ka pa, siguradong bakli pa ang iyong liig.
Direct.
Direct to the point na tayo guys, at pag uwi ko nga ng bahay pinaghiwa ko na itong rekadong aking binili. Inuna ko nga pala dito yung sibuyas. Tapos isinunod ko na nga dito yung bawang pero ito ay pinagpipitpit ko lamang. Yan kasi ang sekreto ng sarap pag ang bawang ay pinitpit lang, charot. Tapos nga inilagay ko na yung gabi na tinuyo na bigay ni mama dito sa ating kalderong hindi umiitim. Yan nga pala ay binawasan ko yung gabi kasi medyo marami talaga yung padala ni mama. Baka kasi magkulang yung gata na ating binili. Pinagsama-sama ko na nga ditong ilagay yung ating sibuyas at saka bawang. Dadagdagan ko pa yan guys ng sili na ating berde.
De.
Dagdagan ko pa nga ito ng pangapampapuging sangkap at nilagyan ko nga ito nitong sarap. Pinitpit ko na nga dito itong pamintang itim para mailagay ko na rin. Katapos ko nga ilagay yung pamintang itim ay nilagyan ko na rin ito ng tansyadong asin para hindi mapaalat. Tapos ko nga ilagay mga rekado ay sinunod ko na rin itong una nating gata.
Alat.
Pagkatapos ko nga guys ditong ilagay yung gata ay dali-dali na akong pumunta dun sa ating uling na diblower.
Pagsasalang.
Ko nga guys dyan ay naghintay lang ako ng ilang minuto at binuksan ko ito at ito nang itsura niya.
Pinalo.
Halo-halo ko nga lang pala ito guys kasi hindi pa yan luto. Yung nasa ilalim lang kasi ang maluluto dyan pag hindi mo hinalo yan.
Yan.
Naghintay nga lang ako ditong mahibas ang sabaw at pagkatapos ng mahibas ng sabaw ay inilagay ko na rin yung ating liputok.
Tok.
Alala ko lang pala guys ha, liputok ha, hindi putok nga pala guys yung purong-purong gata talaga na dapat mong ipahuli.
Putok.
Ay nilalagay ko pag gusto ko na, na medyo naglalangis yung mga ginagatang.
Ko.
Dahil nga kinulangan ako dyan sa siling berde, nagdagdag pa ako nitong siling labuyo. Tatlong piraso lang para hindi masyadong mahal.
Lang.
Pagkalagay mo nga ng liputok na gata, hihintayin mo lang na mahibas yung sabaw. Dito na nga guys ang itsura niya paghibas na yung sabaw. Talaga napakasarap nito guys kaikain lalo na sa mga bahaw. Pagkaluto nga nito guys ay agad na rin ako nagsandok para maumpisa na ang pagkain namin. Kung nakarating ka nga pala sa part na ito ay pakicomment naman kung taga saan ka para nalalaman din namin kung hanggang saan nakakarating yung aming mga video. Halika kayo, kain po tayo at napakarami nitong aking niluto na gabi.
Halik.
Katapos ko nga magsandok ay agad ko na rin itong inupakan. Grabe naman talaga at amoy pa lang ako ay natatakam. Part na yan guys ay silip na silip nga yung aking panganay at nagpapakyut ka sa camera. Huwag ka nang magpakyut dahil gwapo ka naman nakasayong ama.
Dahil.
Grabe naman talaga yung subo dito ng aking bunso. Matingnan nyo naman at talagang napakaganado niyang kumain.
Gan.
Testingin nyo din yung ganitong mga luto, yung tinuyo na gabi guys. Talagang magugustuhan din ito ng anak nyong mga pihikan. Siyempre hindi magpapadaig si Kuya Siya dyan at talaga nagpakitang gilas din, talagang napakalaki rin niyang ngumanga. Hanggang dito na nga lang pala guys ang ating video for today. Don't forget to follow my page. Malaking bagay na rin guys kung malalike and share nyo ang ating video. See you next video. Salamat. Thank you for watching.